So what's up guys? It's me again, Penny, and welcome to Japan. So may nagtanong ulit sa atin guys. Ang tanong niya is kung kailangan daw ng O E C or Overseas Employment Certificate kapag magbabakasyon sa Pilipinas. Ayan. So kung magbabakasyon lamang po kayo at babalik pa kayo sa inyong employer na pinagtatrabahuhan ay yes po, kailangan pong magdala ng O E C. K-, ah, hahanapin po yan sa inyo pagpabalik na po kayo dito sa Japan. And then, ah, in-specify niya kasi na engineer's visa daw. So, opo, basta po ang, ang plan niyo is magbabakasyon tapos babalik pa rin. Ah, kangkinay po yung, ano, kangkinay yung kung anong visa holder ka. Basta kailangan ng O E C kapag babalik ka sa pinagtatrabahuhan mong bansa, mapa-Japan man or ibang bansa. Kung wala naman po kayong dalang O E C or nakuhang O E C, ay ang possible na mangyari po sa inyo pag bumalik na kayo sa bansang pinagtatrabahuhan nyo ay magbabayad po kayo ng travel tax.